Yun mga Abel, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat at mag-aabang na naman tayo ngayong Sunday. Yan. So yun nga, tinanggalan ko yung mga ibon dito. Tinanggal ko, inilagay ko dito sa aviary natin yung mga young bird natin. Itong mga to is panglaban natin ng winter sa BBC, 2 pieces, then TGRC at saka KFC. Yun nga, tapos meron tayong stock bird na isa. Bale, ganito mga Abel, bale sa pare po kasi pinawalan yung mga ibon ng 6:45 sa Rosario La Union. Then dito naman po sa PUF, first lap din namin, first lap namin sa Rosario, sa pare, second lap na namin yon. Then dito naman sa PUF, first lap namin San Fernando La Union. So yun nga, San Fernando La Union, 7 AM pinakawala ng ibon. Possible ang datingan ng mga ibon alas 9:30. Yan. Then dito naman sa Rosario La Union is mga 8:30 naman. Meron silang isang oras na pagitan. So mas maganda yun kasi para hindi magsabay-sabay yung datingan ng ibon. So mahirap, sa bagay, apat lang naman yun eh. So yun, tingnan natin kung sino yung mauna nating umuwi sa Rosario La Union. So palagay ko, mag-i-speed dyan ng mga 1-2. So sana makasama tayo dun. Ngayon, pauuwiin muna natin dito sa malaking loop muna natin yung mga ibon natin. Kasi si, pangalan nito, Peter C kasi dito uuwi yun pagka nagkataon yan dyan. Oh. Yan. Yan. Sa asawa niya nandun kasi. So ngayon, dito ko lang papapasukin kasi dito sa kabilang to, naka-ready na yung ihi ng palakang may kulugo. Ay matanggal. Sandali lang. Uy! <laughs> Ayaw niyo matanggal eh. Hirap. Hmm? Yun. Ayan, ihi ng palakang may kulugo. Oh. Nakita nyo ha? Yan yung ano natin, sikreto nating malupit. Kung kay Ex Machina, tubig ng baterya, sa atin naman, ihi ng palakang may kulugo. So yan mga kabel, tara, samahan nyo akong mag-abang. Eto na, may nakita na ako eh. Oh, pasok na, pasok, pasok. Pasok na, pasok na, dali, pasok na. Pasok na. Alright, clock muna natin.
Ito yung live video natin kanina mga kabiel. Ayan. Ayan.
Hindi ko kasi makuha yung ano niya, yung video sa live. <laughs> Hindi ako marunong mag-edit eh. O sa kinuhanan ko na ng panibagong video, ayan no. Ayan, kasalukuyan nagkaklak ako dyan. Biglang darating yung isang Peter C na 3 bar. So, yung ano ko, sticker ko dyan, masyadong makapit. Kaya medyo natagalan akong tanggalin yung ano, di tulad nung ano, nung ibang sticker. Yan oh, dumating na si Peter C. Ayan, yung 3 bar. Tapos na ako mag-clock. Ayan. Right. Clock din yan. Yun oh, kita nyo. <laughs> Paano ko takmayin yung ibon. Solo flight lang kasi ako nag-aabang eh. Yun oh, taranta.
So yun mga Abel, naklak na natin yung dalawang ibon natin. Ayan. Ayan. Etong si ano, ang nauna natin si Peter C. Ito, itong isa. 1146 ang speed. Ito naman si 3 bar 1141. Oh, ayun, alright. Ganda ng uwi ng ibon natin. Pagpapahingay na natin sila. So ito, nga pala to, ililipat natin to dito. Tayo. Lipat natin dito sa asawa niya. Alright. Ayan, ayan yung asawa niya. Yan yung asawa ni 3 bar. O, yan. Pagpahingayin natin dyan. Then yung isa, ayun. Binabarakuhan ni ano, Banlon 73. 1146 at saka 1141. Ito, ayan. Yan yung ibon natin. Alright. Ganda ng uwi. <laughs> Magkasunod, hindi ko nakuhanan yung isa eh. O, ayan. Abangan naman natin yung ano, PUF, San Fernando La Union. So yun mga Abel, yun. Namatay yung ano natin, namatay yung live natin kasi nalobat yung <laughs> cellphone na asawa ko. Naka-charge. So maya-maya magla-live ulit tayo. Ganun ang gagawin natin ngayon. Magla-live ako sa page natin. Kung gusto niyo pasyalan yung page natin, Tagaytay Loft, tapos slash Melvin Magsino. Yan, hanapin niyo na lang. Yung Melvin Tagaytay Loft po, Melvin, hindi, bale, Tagaytay Loft KBL, hindi na po yun yung page natin. Hindi na po yun ang ginagamit natin kaya walang nakakapag-upload na doon. So, nahack po yun. Then ngayon, ang bagong page natin is Tagaytay Loft Melvin Magsino. Hanapin nyo na lang po. Kasi kaya ako nilagyan ng Melvin Magsino para alam ninyo
Yung kung paano nyo ako kukontakin sa page, ano ko, sa Facebook ko. Kasi maraming tatanong kasi sino si Tagaytay Loft. Minsan kasi yung iba sinasabi nila, Tagaytay Loft, taga ano yan? Akala nila naglalaro ako sa Tagaytay. Hindi, dito po ako ngayon sa Pampanga. Dito po ako nakatira ngayon. Yan po yung ano natin. Loop name lang po natin. So yun mga Abel, dito. Pakita ko lang sa inyo ha. So yan, ito yung isang ibon natin na si Tribar. Yan yung dumating nating ibon. So ilagay nga natin itong tubig dito kasi naiinitan eh. Yan, yan. Yan muna, yan. Ayan. Nag-ano ka, bumagal ka ng konti ah. Di bale, okay lang yan. 1141, not bad. Pang 174 ka. Out of 1628. Then dito naman, ito namang si, pangalan nito, ito namang si Peter C na to. Yan naman is pang 143. Yan. Ito, pinaparisan niya oh. <laughs> Pinaparisan niya yung Peter C na yan. Alright. Pero not bad kasi ang speed niyan, 1146. Palitan lang sila ng ano, uwian ng kapatid niya. So, nandito kasi yung mga young bird natin. Ito kasi nangungulit eh. Baka mang-away kayo, dito na lang natin lagay ito. O, dyan ka sa mga young bird. Yan. Para, alright. Ayan, yung mga young bird natin. Young bird natin ng BBC at saka TGRC. Naka-viewing. Tuturuan ko na yung mga yan eh, sa susunod. Hindi, tuturuan ko sila pumasok dito pag magpapakain tayo. Yan. So, mag-aabang na tayo kasi ano oras na? Alas 9 na. Mag-aabang tayo ng PUF naman mga Abel. Ayan. Alright. Tara. Abang na tayo ng PUF. So mga Abel, ito na isang ibon natin. May kasama. Pasok, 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 pasok. May kasama isang ibon. Ayan na. Clock muna natin mga Abel, no? Yan, yan. Asawa ni Peter B. So ayan mga Abel, nakapag-clock na tayo ng isa. 1,062 ang speed ni Peter B. May kasama pa ayun, no? Ewan ko, off color. Ayan. So aabangan natin si ano naman, si Red Pepper. May sticker kaya yun? Makita eh. Tiga, ayan. Hindi ko makita, hindi ko siya maaninag kung may sticker. So yun, nagkamot pa yung ibon doon na yan. Naku, Diyos ko, kanino kaya itong ibon? May dagit pa tayo. Aray ko. Kanino kaya yung ibon, no? Off color. Checkered na parang saddle ba tawag dyan? Alright.
Magandang buena mano. 1,062 lang. Okay lang. Takbong pogi lang yung ibon natin na si Peter B. So, asa na kaya si ano? Red Pepper. Red Pepper na lang yung abangan natin, mga abel. Ayan. Pero, huwag ka nang bumaba dito ah. Yun, lumipad na. Wala na. Wala na yung dagit natin. Nagronda na. Uwi na yun. Kasama lang talaga. Kasi sa first lap talaga, maraming ibon na ano, ibon na naninibago. Kahit magaling yung ibon mo, minsan naninibago sa first lap talaga. Peter B na lang. Ah, Peter B, red pepper na lang abangan natin. Ayun mga kabel. <laughs> Buti na lang buzzer beater, 744 speed ng ibon natin. Aray ko, balik na natin yung kanyang pugad. Ayan. Nanibago to sa ano. Nanibago to sa first lap derby natin. Andito ah. Ayan. 744 lang ang speed. Iniwan ka nito. 1,060 plus ang speed nito eh. 61. 61, 62. Pero okay pa rin yun. Kunin na natin yung asawa mo, no? Sandali. Kasi, mga kabel, nagluluto kasi ako dun eh. Kunin natin yung kanyang asawa. Ito yung asawa niya eh. Si, ano, Magnanay. Yan. Dugyot at saka dugyot. Ito ah. Ito yung asawa ni Brown. Mga kabel, si Dugyot. Yan. Ayan, yung dugyot natin. Oh, ayan. Oh. Yan talaga yung pairing. Pang-motivate sa kanya. Di baling mabagal, okay lang yan. Importante, clock lang ng clock. Yan. Alright. Ay, dali mga abel ah. Pakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko. Kaya hindi ko masyado nakita kung paglanding niya kasi eto. Magsasalang kasi ako ng tambakol. Ayan, yellow pin. Ayan, yellow pin tuna sa ating pinapainit na ihawan. Ayan. Tapos nakita ko nga siya doon, biglang bumaba, kaya nagtatakbo agad ako. <laughs> Sarado pa naman yung ano ko, yung trapdoor ko kasi itong mga to, tuturuan ko nang pumasok doon para matuto silang pumasok sa trapdoor. So yun. Alright. Kompleto ibon natin. 2 out of 2, pare. 2 out of 2, PUF. Alright. Uy, wag ka makisawsaw dyan. Hindi ka na makasali dyan, di ba? Ito kasi walang asawa eh. So, gusto ko itong bigyan ng asawa. Hahanapan natin ng asawa. So, hahanapan natin ito ng asawa pag nagkataon. Pero hindi kasi pwede si Dugyot na ano eh. Hindi na kasi sa atin yung si Dugyot. Nakuha na yon. So, pipick upin siguro next week. Ayan. Alright, oh. Ay, ito kasi, teka lang ha. Teka lang ha. Tapang talaga ni, ano, ni Peter B.
Yon, yan ang gusto niyan eh. Yan ah. Peter C na Peter B. Yan. Alright. Yun. Alright na alright na ibon natin. Ay, nawawala na ako ng pag-asa sa iyo kanina. Ano ka ba? Akala ko na, paano ka na. Pero hindi naman siya lumapag sa lupa o uminom. Talagang lumipad siya simula alas 7 hanggang alas 11. 11:14, 11:13. Ayan. So, ilang oras yun? 7, 8, 9, 10, 11, no? 4 na oras.